Labas man sa kanilang job description, hindi ito naging hadlang upang ipakita ng mga pulis sa Mabolo sa Cebu na sila ay maaasahan sa anumang uri ng sakuna. Hapon noong ika-11 ng Nobyembre, nagtungo ang mag-live-in partner na sina Glissy at Steve sa Mabolo Police Station para humingi ng tulong papunta sa ospital. Si Glissy kasi, buntis at kasalukuyan nang nakakaramdam ng contractions. Senyales na malapit na siyang manganak. Ngunit, hindi pa man sila nakakalabas ng istasyon ay napaanak na ang babae. Walang ano-ano, agad kumilos ang mga tauhan ng naturang police station para tulungan siya sa ligtas na panganganak. Makalipas ang ilang minuto, matagumpay na isinilang ni Glissy ang kanyang healthy baby girl. Agaran ding dinala sa Cebu City Medical Center ang mag-ina upang matiyak ang kanilang kaligtasan. Sa isang press release, pinuri ni Police Brigadier General Anthony Aberin, Regional Director ng Police Regional Office 7, ang mga tauhan ng naturang police station. Maliban dito, hinangaan din niya ang mag-live-in partner dahil sa kanilang paghingi ng tulong na umano'y simbolo ng patuloy na pagtitiwala ng mga tao sa ating pulisya.